Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, November twenty-nine, twenty twenty-four at sa oras na nine thirty ng uh, umaga, nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go dito sa President's Avenue at sakop ng Barangay uh, B F, Parañaque. Napasadaan na natin ito noong nakaraang buwan at uh, isa ito sa mga nahatak. Itong kotse na ito mismo. Nauna na yung uh, ibang team at dahil ito ay uh, Barangay uh, B F at uh, sakop nga ng uh, Parañaque ay uh, sinusuportahan tayo ng barangay or ng lokal. May nahatak dito mga big bike, so wala lang nakaharang. From uh, President Avenue, kumanan doon sa may Elizalde at uh, nandito ngayon ang uh, team sa may uh, Montserrat Street. Yung nakaraan, maraming mga motor na natikitan dito. Saka, ayan, bakante na. Yun nga lang, may nakaharang dito na isang sasakyan. Ito ay uh, follow-up operation. Balikan na lang natin ito. At uh, mayroon ding hinahatak dito sa unahan. At uh, mayroon ding nakausli na unahan ng kotse rito. Oh, magandang araw din po. Hello, shoutout sa inyo. Ah, salamat po. Ah, ito yung kanto. Naaalala nyo rin ba itong uh, lugar na ito na mayroong uh, pinag-usapan dito na anong tawag dito? Gigibain itong lugar na ito. So wala pa rin, wala pa rin uh, pagbabago.
Yung septic tank, sige, walang problema. Pero tanggalin natin siguro tong portion na ito para merong mga sidewalk.
Tanggalin ko muna itong structure na 'to.
Oo, tanggalin na lang yung structure.
Titignan ko kung anong magagawa dito sa
Sige, ganun na lang po, ha? Sige po, bigyan ko po kayo ng two weeks para totally maayos yan. Pero yung one week, at least man lang pag nag-inspection po kami, makita namin na meron na pong naba- natanggal. Kahit ito man lang po, ha?
Para at least magamit naman ng parking to.
Pero ito structure na ito, paano na
Supposedly, klaro po to. So medyo magtatapyas po kayo ng kaunti.
Eh, itong pa na to, nakapatong.
Ayun nga po, tatapyas kayo ng kaunti.
Mm. Ah, okay.
Oo. Kasi kung tatanggalin natin buo yan,
Pero pwede pa rin siya magbodega dyan.
ay, basta wag niyo pong haharangan yung sidewalk.
Okay.
Ito, ito. Kasi kung tatanggalin po natin buo yan, pati yung water station dun, mako-question po yan. So magbigay na lang po tayo ng sidewalk kahit papaano, ha?
Okay.
Okay.
So ito ngayon ang mahahatak. Dahil uh, bukod sa illegal parking na siya, nasa kanto. Nakasampa na ito. Dumating na may-ari.
Taga rito lang po ako Opo, sa B F. Opo, I know sir. Lahat naman po sir, hinuhuli sir, taga rito. Kaya lang sir, bawal po yung pinagparadahan niyo sir. Kung gusto niyo sir, kung may karga kayo sir, pwede niyo na pong ibaba. Kung gusto niyo naman sir, pwede kayo sumama. Wala naman ako ibang sasakyan pang Ay, isama na lang kayo sir. Yung po talaga sir ay yung ano namin sir. Pasensya na po.
So, sasama na lang daw may-ari. Okay, tara. Okay, diretso tayo dito. Tama, dito tayo sa Cabarros Kakanan. Ay, hello! Ang dami natin kasama sa galaan dito. Kumusta? <laughs> Oh, ito pa si Sir, oh. <laughs> Mga kasama sa galaan. Ang dami. Ingat kayo. So, andito na tayo sa bandang baba. Yung mga maraming hinatak noon at dati wala itong uh, mga no parking sign na ito. Ngayon mayroon na. So, wala namang nabot ang mga sasakyan dito bukod doon sa dalawang, ayun, sa unahan. Malapad yung uh, sidewalk. Ayan na yung uh, park sa loob. Ay, wala pala itong gulong. Saka ito mga flat na talaga. Gaya nga nang nasabi ko nung nakaraang, or nang sinabi ko nung nakaraang uh, uh, na-picture natin ito, ginawa talagang istakan itong sidewalk. Mayroon pang isa doon, no? Magmula dito, lakarin nga natin kung uh, ilan yung installed vehicle dito. Ito yung naiwanan noon, eh. Dahil flat.
Yung may dala motor si Leo?
O, yun. Yun ang pinaka-last. Dito sa follow-up operation ng uh, S O G M M D A, dito sa may uh, barangay uh, B F, ito nakita naman natin na talagang uh, stalled vehicle na talaga. Ang iba ay flat ang gulong or yung iba naman ay totally wala nang gulong. Kaya ano yun nga dito sa admin ay uh, allegedly ay ginagawa pang uh, pwesto ng mga Uh, pinaghihinala ang uh, bawal na gamot yung ibang uh, sasakyan dito. Kaya kailangan, kailangan nilang hilahin na. So ang gagawin na lang ng uh, S O G M M D A, dahil hindi nga ito mahahatak, uh, titikitan na lang. So ayon nga sa admin na na-interview natin, gagawa na lang sila ng uh, resolusyon kung paano nga ba mapapaganda or uh, maaayos itong or maaalis itong mga installed vehicle dito sa kanilang uh, sidewalk.
Hi, good morning po. Uh, yung po mga uh, natin, stalled vehicles, ang gagawin lang po natin, magbibigay po tayo ng notice sa kanila uh, ng fifteen days, bibigyan po natin sila ng, uh, ng ample time para ma matanggal yung mga sakyan. After that, ay hihilahin na po ng junk shop para at least ma matanggal na po yung mga obstructions dito sa ano sa uh, at mga illegal park na, na area natin. Yung po mga uh, sasakyan po kasi dito, mga dalawa, tatlong taon na po naka, nakahambala. So hindi na po natin pwedeng patagalin, kailangan na po talaga malinis para po dun sa mga tao, maka, meron po silang malakaran na at the sidewalk. Uh, yung po iba, mga tagalabas, dito na rin po nila ini-imbak yung mga sasakyan nila. Uh, at the same time, uh, napag-alaman po natin na uh, allegedly ginagamit po nila na pwestuhan para sa paggamit ng mga illegal na, na droga. Ito pong Barangay B F ay merong ordinansa na uh, nagsasabi na pwede pong mag, mag, magparada pero hindi po ng, na matagal para dun sa mga stalled vehicles.
Uh, in behalf of uh, Kapitan Jeremy Marquez ay talaga pong seryoso na uh, ayusin po namin ang uh, kalsada ng uh, Barangay B F nang sa ganon ay mawala po yung sagabal. Kaya po uh, mga kababayan, mga kasama, kabarangay, disiplina po ang kailangan natin upang maging maayos ang ating kapaligiran. Yun lang po at maraming salamat.
Ang oras ngayon ay one fifteen ng hapon. After natin ng uh, B F Parañaque, nandito tayo ngayon sa may, ayan, sa tapat ng uh, Pildera Homes at sakop ng Pasay, at nadaanan nitong isang uh, L three na nakapark mismo sa kanto. At uh, ito, kasalukuyang inaatak na. Ito yung uh, N I A Road. Pagka diniretso ito, papunta ng uh, Airport Terminal two and one. Okay, tara na. After ng uh, N I A Road, nandito tayo ngayon sa may uh, Domestic Road. At uh, yan ang papunta ng Andrews, Andrews Avenue. At ito naman pinapaningan ng kamera. Ito yung papunta ng uh, Quirino Avenue, papunta ng Baclaran. At, at dito sa isang uh, gas station, may uh, hahataking jeep. At dito sa tapat ng posting ito, kadugtong ng uh, sidewalk.
After natin doon sa may uh, domestic road, corner ng uh, Airport Road, ang oras ngayon ay one forty-five ng hapon. So, andito tayo ngayon sa may Andrews Avenue at sako pa rin ng Pasay. May hahatakin dito. Ito yung papunta ng uh, Airport uh, Terminal three. Ay sir, magandang hapon! <laughs> Ay, nakatapat pa sa no parking sign. Oh, ito pa. Ang dami. Sunod-sunod. So, ibig sabihin, bawal na bawal mag-park dito. Or masisa naman, basta kalsada, ay uh, hindi po parkingan. Sasama na lang daw yung may-ari. Okay, tara.
Bawal po mag-waiting dito.
Ah, hello! Nandito pa rin tayo sa Andrews Avenue. Tapat ng uh, Airport Terminal three.
Bawal po dito. No waiting anytime po dito. Bon, Bon, Bon! Forward kayo dito sa akin. Pakitabi po muna dyan. Asa yung naka-M C? Pera po ng, bago nyo galawin, pera ng lisensya. Bago mo galawin, peram ng lisensya. Sabing bago nyo galawin, pera muna ng lisensya. Buti nga wala kaming skog, kundi lahat yan, bit-bit yan, ang kukulit nyo talaga. Ilang beses nyo ba gustong ulit-ulitin? May business permit ba kayo? May permit? Hmm, di ba? Wala. Hmm. Forward tayo, forward. Ah, uh, unahan nyo yung mga nasa tulay ha, yung mga nasa tulay na pumaparada.
After natin sa Andrews Avenue, sa tapat nga ng Airport Terminal three, andito tayo ngayon sa may uh, China Roses.
Tinay, tinay.
Nine
Eh, wala tayong magagawa. Ano gusto niya? May lisensya ba siya? Kung wala siyang lisensya, eh, problema yan. Tulog! Katukin mo! Ito, tulog. Yung pasahero. Daan lang, baka magulat, magalit.
Nasa boundary tayo ng uh, Taguig saka ng Makati. Ito yung uh, humahati yung tulay. Nasa Makati.
Nasaan po yung driver? Opo, bawal kasi pumarada. You're on the curve. May binili or employee or what? Hindi ko po control po yan eh. Pasensya na po. Ah, tikitan nyo. Tikitan nyo na. Kanino motor to? Sama mo na. Sa bangketa. Wala pa rin driver? Ah, walang person sa driver's seat eh. So, it's unattended.
Nandito na yung driver, may pinapakitang I D.
Apo, Doc?
Pwede po makisuyo lang po.
Doc, pasensya na po. Opo, saglit lang po, Doc, ha? Um, what I need is your valid driver's license. I respect your, ano po, you're a doctor, pasensya na po. Pero what we need is the driver's license. Pasensya na po, ha? Kasi nakapark po tayo sa curb, tapos you're also occupying the... Ay, ang driver's license po kailangan ko. Sorry po. Pasensya na, ha?
Okay.
Ticket lang po yan. Well, that's the fact, no, na meron at meron talaga makukulit. However, we can see naman yung constant changes na nakikita natin dito na unti-unti uh, natatakot na rin yung mga tao dahil alam nilang every now and then merong operasyon ng M M D A and also there is uh, the other local traffic enforcers who are managing the traffic. So somehow makikita natin na na-instill natin yung takot nila sa batas and also hopefully itong ginagawa natin yung disiplina unti-unti na ibabalik naman po dito.
So tuma ito parang tumatatak na 'no, hindi na kasing garapal nung dati.
Yes, that is correct. Uh, let's put it in that context, hindi na ganun kalala. Dahil makikita naman natin, even on rush hour, like right now, uh, lunch, lunch time ngayon, maraming mga sasakyan dumadaan, free-flowing ang traffic. Although meron mga ilang choke points, but at least, no, uh, sixty percent nakita natin yung pagbabago dito. Uh, we'll still be, ano, we'll still be constant when it comes to the operation dito. Dahil alam naman natin ang kahabaan ng Chino Roces Extension or the Chino Roces is still in ano, no, uh, a secondary national road. So babantayan natin ito. Uh, mag-ooperate pa rin po tayo dito ng mga illegal parking because every now and then meron at meron pa rin. And of course, marami po mga establishments dito. And aside from that, this is also considered uh, as an alternate route dahil ito po ay nagko-connect from Makati going to Taguig. And this can also be a passage going to Pasay City. So Very important, very crucial na every now and then andyan po tayo para yung presence po natin, it will also instill na hindi po natin, porke na-operate na po natin ito, bibitawan na natin. Hindi po. We will be constant sa ating mga operasyon.